Talagang binabanatan ako sa face, sa Facebook. Talagang grabe yung mga paninira. Pinost pa yung mga picture ko, pinost yung mga picture namin. Ang sarap gumanti. Pero nung naintindihan ko to, diniactivate ko na lang. Al- alam niyo, ang ginagawa ko araw-araw, pinapanalangin ko sila araw-araw. At salamat sa Panginoon, merong nag-message sa akin, nag-message sa akin. Yung isa kong kasama dati, nineteen years na sa, sa church, binlock niya ako last last month lang dahil nakita, exiters ang tawag sa amin doon. Ang tawag sa amin, exiters. Na, nakita, nakita ay umexit ako. Ang tumawa, nakita nila, exit ako. Ano, binlock niya ako. Ngayon, mga ilang linggo lang, minessage niya yung wife ko. Humihingi ng pasensya, humihingi ng patawad. Na, nakita ko, ano pala, na, nabuksan din yung isip niya kasi nakita niya yung mga irregularities. Ngayon, sabi niya, John, paano na ako ngayon? Anong gagawin ko? Ngayon, nagkaroon ako ng eagerness. Sabi ko, parang, ano to, nagkaroon ako ng conviction ng Holy Spirit. Kailangan ko itong ilabas. Kahit hindi ko pa masyadong naiintindihan yung mga verse ng mga salvation, about salvation. Talagang pinagtiyagaan ko, two hours kami nag-uusap. Sabi ko, huwag kang mag-alala. Bakit? Anong sabi ni Christ?
Sa kabila ng ginagawa ko, wala akong ginawang masama sa tao na yan. Ganyan ang ginagawa sa akin. Kung tampigain ko at lapirutin ko kaya ang pagmumukha nito, ano kaya ang mangyayari? Parang ikaw pa, api, aping, api, kawawa ka naman. Hiyang-hiya ako sa'yo, Tong. Di ba? Ay, nang ano ka eh. Oh, di ba? Naintindihan mo gusto ko sabihin, kapatid na Rodel. Hindi yung para bang, para bang aping-api ka, kawawang kawawa ka.
Awa po ng Diyos.
Eh bakit? Eh salbahe ka eh.
<laughs>
Di ba? Tapos para kang ano, para kang, uy, wawa ako. Kawawa ka. Mabubuti ba ang budhi mo nung kawawa ka? Kaya nga ang sinasabi nga ni, ni Pedro eh, di ba? Anong kapurihan meron ka? Kung nagkakasala ka, tinatampal ka, tinatanggap mong may pagtitiis, sinampal ako. Ba't ka sinampal? Oh. Ngayon, mabuting budhi ba yun ngayon na sasabihin mo, kapatid na Rodel, na nagbabata ka, eh kasi gumagawa ka ng masama. Nagbabata ka. Mabuting budhi ba yun? Eh kung nagpapatuloy ka lagi sa pagsunod sa mabuti, di ba? Hindi ba, hindi ba mabuting budhi yun, Brad Rodel?
Opo.
Na sumusunod ka ng, sumusunod ka dun sa mabuti. Pagkatapos eh, eh, ikaw pa ang masama. Ikaw pa ang binibintangan. Ginawan ako ng masama eh. Kung tampigain ko man ito, teka muna. Tinam, ba't mo ika tinampiga? Tingnan mo ginagawa sa akin.
Sa kabila ng ginagawa ko, wala akong ginawang masama sa tao na yan. Ganyan ang ginagawa sa akin. Kung tampigain ko at lapirutin ko kaya ang pagmumukha nito, ano kaya ang mangyayari? Kasi sasama na yung ano mo pagka, <laughs> halimbawa, ganito, no, kapatid na Rodel, eh masama. O tama, masama. Gumawa siya ng masama. Eh ano ba sabi? Eh wag gumanti ng masama sa masama. Eh gumanti ka ng masama sa masama. Gumagawa ka pa ba ng mabuti? Ng utos?
Hindi na.
Eh masama na nga ang ginawa mo eh. Gumanti ka ng masama sa masama. Mabuti ba yun?
Hmm.
Ano sasabihin mo na? Hindi. Dapat lang sa kanya yun.
Talagang binabanatan ako sa face, sa Facebook. Talagang grabe yung mga paninira. Pinost pa yung mga picture ko, pinost yung mga picture namin. Ang sarap gumanti. Pero nung naintindihan ko to, dini-activate ko na lang. Al- alam niyo, ang ginagawa ko araw-araw, pinapanalangin ko sila araw-araw. At salamat sa Panginoon, merong nag-message sa akin. Nag-message sa akin. Yung isa kong kasama dati, nineteen years na sa, sa church, binlock niya ako last last month lang dahil nakita, exiters ang tawag sa amin doon. Ang tawag sa amin, exiters. Na, nakita, nakita ay umexit ako. Ang tumawa, nakita nila, exit ako. Ano, binlock niya ako. Ngayon, mga ilang linggo lang, minessage niya yung wife ko. Humihingi ng pasensya, humihingi ng patawad. Na, nakita ko, ano pala, na, nabuksan din yung isip niya kasi nakita niya yung mga irregularities. Ngayon, sabi niya, John, paano na ako ngayon? Anong gagawin ko? Ngayon, nagkaroon ako ng eagerness. Sabi ko, parang, ano to, nagkaroon ako ng conviction ng Holy Spirit. Kailangan ko itong ilabas. Kahit hindi ko pa masyadong naiintindihan yung mga verse ng mga salvation, about salvation. Talagang pinagtiyagaan ko, two hours kami nag-uusap. Sabi ko, huwag kang mag-alala. Bakit? Anong sabi ni Christ? I am the way, the truth, and the life. Walang makakapunta sa langit kundi sa pamamagitan ko. Tama? Siya yung Kristo, siya yung daan, hindi yung sekta, hindi yung leader. Si Kristo yung daan, hindi yung dati. Si Kristo yung da- daan, hindi yung dati. Nakuha? Hindi yung dating daan. Ayun, mababash na naman ako niya. Eh, okay lang. Salamat sa Panginoon kung ganun. Habit of praise to God. Kaya, Pastor, meron po pala tayong mission. I- I-Bible study natin yun. Actually, marami sila. Marami silang nagme-message sa akin. Marami sila. In-explain ko sa kanila. Sabi ko, di ba, binayaran na nga eh. Fully paid na nga eh. Gusto mo may utang. Fully paid na. Binayaran na ni Kristo. Tama? Di ba, binigay yan ng libre. Gift nga eh. Ano ba ka ba? Gift nga. Binigay yan ng libre. Ano bang ibig sabihin ng gift?
Parang ganito, sabi ko sa kanya, parang ganito. Bawa, sumahod ako ngayon. Pinuntahan ko yung aking amo. Nakatanggap ako ng sahod. Anong sasabihin? Salamat, binigyan mo ako ng sahod. Gaganon ka ba? Hindi, deserve mo yun. Tama? Deserve mo yun. Pero ito, hindi mo deserve. Bakit masama kang tao? Pero niligtas ka ng Diyos. Tama? Tingnan mo naman yung, yung magnanakaw sa krus. May ginawa ba yon? Muntikan ako. May ginawa ba yon? Wala eh. Ano lang sabi niya? Panginoon, kasama, uh, wag mo akong, wag mo akong kalimutan pagdating mo sa iyong kaharian. Sabi, sinasabi ko sa iyo ngayon, kakasamahin kita sa paraiso. Meron ba siyang ginawa? Wala. Kaya hindi sa pamamagitan ng ginawa mo. Bakit? Bababa pa ba siya dito kung sa pamamagitan ng kamay mo, kaya mo iligtas yung sarili mo? Kaya yun, yun Diyos eh. Gusto kong napipid ako ng Holy Spirit eh. <laughs> Amen. Ay, salamat sa Panginoon, no? We are filled with the Holy Spirit. Okay, hindi tayo ma- makapunta-punta sa three. Habit of praise to God. Basahin natin yung Ephesians five nineteen. It says, uh, speaking to one another in, ay, tama. Speaking to one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. Kaya ano pa po yung isang habit natin para tayo mapuspos, magre-resulta ito ng pagkapuspos ng Holy Spirit? Sabi na kayo'y mga, mga usapan, binalik lang natin yung verse kasi nandun yung ating ano. Na kayo'y mga usapan ng mga salmo at mga himno at mga awit na ukol sa Espiritu na nag-aawitan at nangagpupuri sa inyong mga puso. Kaya yung isang uh, filled ng Espiritu, ang habit nun, nagpapasalamat yun sa Diyos, nag-aalay yun lagi ng awit mula sa kanyang puso sa Panginoon. Bakit? Kasi naaalala niya yung kabutihan ng Diyos sa kanya, yung habag ng Panginoon, yung kaligtasan ng Panginoon, yung kanyang, ano, yung kanyang pag-ibig. Kaya, ang tugon ng ating puso ay awit ng pasasalamat. Kaya di ba, church, minsan, Uh, sa pamamagitan ng kanta, nangungusap sa atin ang Panginoon. Na, naranasan niyo yun? Di ba? Parang ikaw, pagka, di ba, down na down ka, may problema ka, pagka tinugtog yung kanta, nakakaramdam ka, parang ikaw yung kinakausap ng Panginoon, kino-comfort ka. Tama? Nagkakaroon, yung tinugtog kanina, yung Man of Sorrows, naging paborito ko yun kasi laging nagpapaalaala sa akin yun kung gaano kabuti ang Diyos sa akin, na masama akong tao. Wala akong kwenta. Hindi ko deserve na iligtas niya. Kaya ito, church, no?
Pagka tayo'y kinakausap ng Panginoon, nagre-remind sa atin yung kung gaano siya ka-faithful, kung gaano niya taka, gaano niya tayo kamahal. Nagpapaalaala sa atin kung gaano kabuti ang Diyos, kaya nakakaramdam ka ng inner peace, ng inner joy. Nararamdaman mo yung fragrance of His presence. Dati, sinasabi ko nga sa mga Christian dati, yung hindi pa ako Christian, ang O A naman ng mga yan, paiyak-iyak pa, paarte-arte pa. Kung hindi ka filled with the Holy Spirit, malamang ganun yung mararamdaman mo. Pero kung filled ka with the Holy Spirit, ngayon ko naintindihan, talagang mararamdaman mo, umaagos sa puso mo, yung awit ng pananampalataya, awit ng pag-asa. Ha? So, minsan, di ba, kung talagang naintindihan natin, ano yung una? Ayan. Isa, una, habit of studying Word of God. Kaya para mapuspos ka ng Holy Spirit, kailangan mayaman ang iyong puso ng salita ng Diyos. To be, to be spirit-filled life, dapat uh, uh, filled ka rin ng, ng, ng salita ng Panginoon. Tama? Ano next? Yon, nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga bagay. Bakit? Iba na yung perspective mo sa buhay. Kahit masama yan, mabuti yan, alam mo ang purpose ng Diyos kung bakit nangyayari yan sa buhay mo. Ano next? Yon, umaawit, naghahandog tayo ng awit pasasalamat sa Panginoon. Church, kung, ma- kung gagawin natin to, magiging filled tayo with the Holy Spirit. Pagka-filled tayo with the Holy Spirit, you can endure all things through the Holy Spirit. May mga temptation, meron tayong merong test of, of character natin, merong mga situation that challenge your faith. But when you filled with the Holy Spirit, you are not alone. Meron kang katulong ngayon. The Holy Spirit gives you power to say no to sin. The Spirit-filled life is not a struggle to be strong. It is a surrender to God's strength. Amen? Kung gusto natin, ano, meron akong bonus sa inyo, church. Kung gusto natin, kasi ang hirap talaga gawin yon, yung mga bagay na yon. Kung hindi ka filled with the Holy Spirit, papaano tayo magiging filled with the Holy Spirit? Hingin natin sa Panginoon. Alam niyo, may kwento ako saglit. Alam niyo po, ganito. Um, alam, yung, yung gaya ng kinwento ko sa inyo, meron akong anger, anger problem eh. Yung ang bilis kong magalit, ilang taon ko nang hindi maalis ang alis, hindi ko matanggal-tanggal sa buhay ko. Naalala mo yun, te? Tayo, dito na tayo, no? Nakakahiyang sabihin. Nung nagda-drive ako, ah, merong nag-cut. Oh, talagang ika-cut ko na naman siya. Tapos nagsa-sudden stop ako.
Hanggang napunta kami sa police station. Napaka, ano, madali akong mainit, madaling mai- uminit ang ulo ko. Kaya, to be honest sa inyo, church, nagduda ako, hindi sa Diyos ha, sa sarili ko. Talagang Christian ba ako, Lord? Bakit ganon? Bakit, bakit hindi ko magawa-gawa na si, si Kuya man, barumbado dati yun. Bakit siya chill-chill na lang ngayon? Bakit ako hindi pwede? Bakit ang hirap kong bago? Bakit hindi ko nababago yung sarili ko? Ito, sinagot ko na ito. Hindi pa ito alam ng asawa ko noon. Pero nalaman niya nung nasa Las Piñas kasi nag-preach din ako doon eh. Kasi nung may one time po, may one time na umalis sila ang kapatid niya at saka yung cousin niya umalis para, para mag-dinner. Ngayon kami lang natira nung anak ko. Ngayon, nagme-meditate ako ng Word of God. Yun nga, lagi kong ini- ina-assess yung sarili ko. Bakit, Panginoon? Gusto kong nahihiya ako sa sarili ko. Uma-attend ako ng, ng service, pero ganito pa rin yung ugali ko. Tapos meron na namang nakonvict sa, sa, sa isip ko. Baka meron ka pa rin reservation sa sarili mo. Baka hindi mo pa rin sinusuko lahat. Baka hindi mo pa sinusurrender lahat sa Panginoon. Baka ganun ang nangyari. Kaya nung umuwi siya, na, na, nagugulat siya, bakit namumugto yung mata ko? Ito pala yung sagot, yung ano, ng tanong niya. Bakit naman, bakit ka umiiyak? Umalis lang ako ng saglit, umiyak ka na. Sabi ko, assuming ka naman. <laughs> Alam niyo anong ginawa ko doon? Kasi nga, guilty-guilty na ako sa sarili ko. Umaaten ako dito, umaawit ako sa, sa Panginoon. Pero meron, hindi ko maalis-alis yung galit ko. Lagi akong galit, para akong pinanganak sa galit. Alam mo yon? Ang ginawa ko, niluhod ko sa Panginoon. Lord, sinusurrender ko po lahat sa iyo. Mula ngayon, ikaw na po ang magkocontrol sa buhay ko. Lahat, Panginoon, ikaw na po ang gumawa sa buhay ko. Sinusurrender ko lahat sa iyo. Wala na akong ititira. Iniyakan ko yun. Iniyakan ko yun. Alam nyo, awa naman ng Diyos, ilang buwan na. Sabi, ina-assess ko yun, sabi ko, ano, may nagbago ba sa akin? Oo, laki ng pinagbago mo eh. Salamat sa Panginoon. Salamat sa Panginoon, yung hindi, hindi ko nagagawa, ang hirap gawin, ano na siya ngayon? Effortless na siya ngayon. Pagkasisingitan ako, relax na lang. Sige. Kasi dati, merong tagapayot, merong pagtagakurot. Siya. So yun, kung gusto natin, church, eto, maaaring Natatrap tayo, meron tayong struggle sa buhay. Uh, struggle sa pornography, maaaring ganun. Church, kung gusto mo mawala yan, kung kaya, magpas- isurrender mo yan lahat sa Panginoon. Do not grieve the Holy Spirit. Ephesians four thirty. Don't grieve the Holy Spirit. Bakit ka ba nag-grieve? Nag-grieve ka ba sa taong mahal, sa hindi mo mahal? Sa hindi mo kilala? Di ba hindi? Kaya ka nag-grieve dahil mahal mo yung isang tao. Parang isang magulang, nakita niya yung kanyang anak, lumilihis sa landas. Ganun ang Panginoon. Pagka nakikita niya, palihis ka na, nag-grieve po ang Panginoon. Kaya nakakaramdam ka ng feeling of guilt pagka nagkakamali ka. Tama? Nararamdaman niyo ba yun? Yun yung gawa ng Holy Spirit. Palatandaan niyo na may Holy Spirit ka. Pag halimbawa, wala kang nararamdaman, aba, kabahan ka na. Tandaan po natin, ano, kung gusto natin ma-filled with the Holy Spirit, kung halimbawa, eh, wala kang nararamdaman sa puso, mag-isip-isip ka na, baka niloloko lang natin yung asi-, ating mga sarili, baka hindi talaga natin tinanggap sa puso ang ating Panginoon. Pero hindi pa huli ang lahat ng church. Kung gusto natin ma-full, ma-filled with the Holy Spirit, gawin natin lahat ng mga bagay na ito.